Isang teacher sa Pilipinas at kapatid nitong O F W ang halos manlumo matapos ngang malimas ang mga pera nito sa kanilang B D O account. Ayon dito, sa simula nga ay may isang taong nagpanggap na ito raw ay taga B D O. Pero dahil mukhang legit naman ang mga information na sinasabi nito, ay mabilis nga rin nitong napaniwala ang nasabing teacher. At nang i-verify na nga ng nagpanggap na taga B D O ang mga impormasyon na nakuha nito, ay doon na nga nagsimulang magduda ang nasabing kliyente. Ito nga ay dahil bakit alam nito ang mga secret information na sanay ang mismong bank account holder lamang ang nakakaalam. At nang nagsimula na nga gumalaw ang nasabing hacker, ay ito na nga ang lubos na ikinagulat ng naging biktima.
Hinayang pa rin ako sa halagang yun. Naghanap kami ng isang legit na bangko. Akala namin safe. B D O sa dami ng account ko. Almost five accounts. Nag-close na ako ng Na-close ko na yung checking account ko. May iwan pa akong dalawang credit tsaka dalawang savings account. Ba't ganito, B D O? Marami kayong naluloko sa mga customer nyo. Hanggang hindi pa po ako nakakabihis. Actually guys, ilang araw na pong, siguro gustong-gusto akong i-hack. Ilang araw na po may tumatawag sa akin, pero ilang araw ko na rin hindi na-entertain ng isang araw kasi po, busy po ako nung time na yung nag-ayos ng papeles. Until such time na tinawagan ako nag-offer ng uh, credit card, which is the credit card, nagiging gold na po yung ordinary kong credit card. Yun yung pay gold. Tapos po, dumating sa akin yung credit card, alam din po ng teller, ng customer service po siguro ng B D O yun. Pero gamit po is number lang. Alam niya po na parating. Kasi sabi niya po sa akin, ma'am, darating, dumating na po ba credit card? Sabi ko, hindi pa po. Sabi mo, sige, tabayanan mo na lang. Darating po yung credit card. Tapos po, after po nun, siguro mga, ano po ngayon, Friday, Tuesday, mga Tuesday po. Tumawag ulit sa akin, ma'am, dumating na po ang credit card niyo. Opo, kako. Tapos sabi niya, ano pa po ba aside sa credit card na pinadala po namin sa iyo? Ano pa po yung card niyo? Big, pwede po bang ibigay niyo po sa akin yung account number? Sabi ko, busy po ako. Hindi ko po maibibigay sa inyo. Kanina po, nagpakilala sa akin.
Siya daw po ay si Christine Lopez. Ayan po. Christine Lopez. Ang B D O employee number niya po is one one six. Ayan po. one one six underscore A R zero zero five. Siyempre, sino ka pa namang taong talagang manluloko ka? Gagab-, bibigay ka ba ng to- totoong number? Siyempre, hindi. Ito po yun. Around three twenty-two, kasi may klase ko po ang alas tres. Tamang-tama, yung palabas na po ako sa klase. Tapos, na-entertain ko po siya. Kasi ang offer niya po sa akin, i-waive daw po yung annual fee ng credit card. Although yung annual fee na nabigay sa akin noon, nakaraan na unang credit card is two hundred per month. So, gusto niya ba i-waive? Sabi ko, sige po, ipa-, paki-waive. Sabi niya, sige ma'am, kailangan ko po transaction. Para kailangan ko po ma'am ng validation. O di kay confirmation, i-validate ko po yung account niyo po muna. Tapos nung time na yon, sabi niya, ma'am, bibigyan niyo po ako ng username. Sabi ko po, hindi ko po alam kung ano username ko. Even though na alam ko po talaga username ko. Tapos sabi niya sa kanya, sige ma'am, isisend ko po sa inyo yung username niyo sa email niyo po. Sabi, ma'am, tama po ba email niyo ito? Binanggit niya po sa akin. Tapos po, ayan po ah. Isinend niya po yung email, yung kanyang credit card, uh, eh, kin-, sinend niya po sa email ko yung username ko. Although totoo. Ayun. Ayun po yung username ko. Lakasan ko nga po yung brightness. Ayan po yung username ko. Ayan o. B D O Online Banking. Ito po talaga nagpapanood, nagdo-notif sa akin kapag any updates. Ayan po, ayan. Ayan po yun. Ang nakalagay po dun, ayan. Username ko is Margarita thirty-one forty. Ayan po yung password. Kaya nagtataka ako. Confirm B D O nga po to. Kasi nga po kako, alam niya yung email address ko. At saka even though sa email address ko, nandun naka-indicate username tsaka password. Tapos pina-confirm sa akin, ma'am, ito po ba username mo? Tinype niya, ma'am, hindi ko po kailangan ng password niyo. Username niyo lang po. Hindi, alam niya, pina-confirm sa akin, Margarita thirty-one forty. Sabi ko, opo. Tapos maya-maya, sabi niya, sige ma'am. Hala ma'am, matagal ka na pala na sa credit card. May voucher po akong ibibigay sa'yo. Alam mo ma'am, almost eighty-seven thousand nine hundred na po ang nagastos niyo po sa credit card niyo. Tapos kaya ang makukuha niyo pong voucher is una po, nasa eighty-seven. Tapos po, yung bagong account niyo po kasi, bagong activate, meron ka pong two thousand. Kaya sabi niya po sa akin, ma'am, ten thousand po to. Pero ma'am, magcha-charge po ako ng fifty pesos na transaction fee. Sabi ko, sige po. Until such time, ginagawa niya na po yun. Nakuha na niya yung account ko, username ko. Tapos po, nagtataka ako. Sinabi ko po sa kanya, Bakit ka ako na-update na ma'am yung B D O account ko? Hindi ko makita eh. Sabi ko, ma'am, bakit na-update ma'am yung account ko? At saka po, ma'am, hindi ko po nakikita ang aking uh, online banking. Bakit nakalock? Ang sabi niya, sige ma'am, tatapusin ko lang po. Ipa-fund transfer ko lang po sa inyo. Ipapasok ko po yung transaction ko po doon po sa account niyo. Saan niyo po ba gusto? Maliban po dito sa account niyo na to. Saan niyo po ba gusto? Nakikita niya lahat ng account ko po doon. Tapos, nalilit. Doon po ako nagtataka. Bakit ka ako, ma'am, mayroong nag-send sa Paymaya? Ayan, sinabi ko po sa kanya yun. Napakalakas ng loob niya. Ayan, bakit ka ako may nag-send sa Paymaya? nine thousand seven hundred. Tapos po, bakit meron din po kakong fund transfer na fifty-six thousand? Ayan po ah. Ba't ka ako may fifty-six thousand? Ayan. Doon na po ako nakutuban. Sabi ko, hindi na to tama. Sabi ko, hindi na po to tama. Eh, wala po akong dalang A T M. Kasi nasa school po ako, hindi ko naman niya kailangan dalhin yung A T M na yan. Lahat ng A T M po na yan. Kasi yung A T M na yan is for our savings, kaya sa bahay lang, just in case na kailangan, saka lang po namin withdrawin. At saka yung passbook dito sa bahay sa taas. Yung cred, yung pong A T M ko po sa bahay namin sa baba. Tapos po, doon ko na nakikita sa text. Unang tinransfer niya po is nineteen thousand eight hundred. Pangalawa po is nine thousand nine hundred. Pangatlo po is nine thousand eight hundred. Pang-apat po is nine thousand seven hundred. Una, isa po, nagtry lang po ng isang libo. Tapos po isa, ayan po, nine six. Tapos nilock niya na po yung account ko. Nalock niya. nine thousand six hundred. Tapos po, twenty thousand zero twenty-five. twenty thousand zero twenty-five. Ang total po lahat nito is, nakakalungkot, ninety-nine thousand eight hundred fifty. B D O, ano ba ginawa niyo? Paano niyo ito nagagawa ng transaction na to? Paano niyo gawa ng solusyon na to? Buti na may natira pa. Panindro ko na rin. Pero natatakot ako dun sa credit card ko. Baka magtuloy-tuloy pa yung balance. Tinanong po niya ako, ma'am, teacher ka. Opo ka ako, teacher ako, pero tatag-taga ko ngayong araw na to.
Sana B D O, bibigyan mo ito ng solusyon. Oo, naka-report na rin ako. Nag-withdraw na ako ngayon. Tinry ko lang A T M, meron pa palang laman. Pero yung amount na yun, napakahirap hanapin. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Pinaghihirapan ng asawa ko yun. Ang B D O, parang awa niyo na, bigyan niyo na ng solusyon yan. B D O, hindi lang para sa akin, pero sa iba niyo pang customer. Pati rin pala kapatid ko nasa Saudi. Nahack din. So please, sa mga may account sa A T M, unahan niyo na. May account sa B D O, A T M, ano, passbook, withdrawin niyo na. Withdrawin niyo na. Sila-sila lang din mismo. How come kasi alam nila yung online banking nila? At saka alam yung information natin. At bakit nakaka-update sila na kung ano meron tayo? B D O. Kahit anong branch, basta B D O, bigyan nyo na ng solusyon yan. Ano mga sakit? Oo, pera, mahirap hinapin yun. Pinaghihirapan yun. Pero, pero salamat pa rin. Pero hindi mo kasi naisip na ipa-transfer lahat ng isang buong pera na yun. Pero bakit? Guys, some sort of advice, a friendly advice. Lahat po ng may account, i-withdrawin nyo na. Hanggang nung una, hindi ako naniniwala. Actually, yung asawa ko nakaraang araw, nagsabi na, withdrawin na natin yan. Sabi ko, wag kasi na-update ko naman. Pala, yun din pala mangyayari. Withdrawin ko lang din pala, nagkulang ng laman. Almost ninety-nine thousand eight hundred fifty ang nawala. Ilang buwan na pinagsisikapan din ng asawa para makatabi namin yan. Kaya, Lord, ikaw na bahala sa mga taong mapanloko. Ikaw lang tama bahala sa mga taong hindi maganda ang kanilang Intensyon.
Sa ating pong mga kababayan, iwasan po nating sumagot ng mga hindi otorisadong tawag, lalo na kung wala naman tayong ginagawang transaksyon. Mas makabubuti rin na i-verify muna natin sa ating mga bangko bago tayo mag-entertain ng mga taong nagpapanggap na taga-bangko. Ito nga ay para makaiwas din tayo sa mga ganitong klaseng modus. Hindi na nga rin bago ang ganitong klaseng mga insidente na naranasan ng iba't iba nating mga kababayan. Pero paulit-ulit pa nga rin itong ginagawa ng mga kawatan. Dahil sa sobrang talino na nga ng mga hacker ngayon, ay kaunting pagkakamali mo lamang ay siguradong limas ang laman ng account mo. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.